Ako saan ka pa nang galing? Kung meron kang magandang maipapalabas sa amin,
Hala, mama, nagsasalita na siya.
kasamahan ko.
<laughs> Iyak yan, o ano?
Dagat at naglakbay sa walang hanggang papas.
<laughs>
Italia, ang Mansanas City! Kami ang kilala
Mukhang ewan.
Kita ang lagos. Ano? <laughs> Ah. Ano?
nyo.
Unahan kita, no?
Asikasuhin ngayong araw na ito.
Sa...
Kami ay magtatanghal dito simula bukas ng gabi.
<laughs>
Kaya naman, susiyan niyo muna ang pitaka niyo. Pakiusap, huwag muna ubusin ang pera niyo dahil ang Pepino Puppet ay bibigyan kayo ng kalidad na palabas. Magkita-kita tayo bukas.
Tumawa si Sienna tapos bumalik.
Ah. Ano? Iyak ka pa?
Senyorita! Pwedeng susian ang pitaka namin dahil wala namang susian!
Iyak ka pa?
Pwede na ba bukas ang pag-ubos ng pera?
Sa sa taas.
Ano? Iyak ka? Ah.
Papa, ayos lang ang tumanggi sa customer paminsan-minsan, tama?
Ah.
<laughs> Pakiramdam ko eh, hari ako.
Sino kalaro mo?
Hmm.
Hindi na siya tatawa sa... Hindi na.
Kaso niya, pwede tayong matulog dyan.
<laughs>
Hmm, mukhang hindi naman mahal ang singil dyan.
Happy ka? Happy. <laughs>
Na tumira dito. Isang linggo silang nanatili tapos hindi naman nagbayad.
Ah.
Um,
O ano na?
gagawa ako ng pera tapos magbabayad ako.
Huh?
Ano?
Marco, lalabas ka ba mamaya? Oo, walang party.
Oo, oo. Ah.
Handa na ako. Umalis na tayo. Sa tingin ko, makikita mo ang mama mo.
Gutom? Gutom ka na?
Salamat sa tulong niyo.
Hello?
Elena, Concetta, tayo!
Nagbiro ka.
Ang bibing mamang maliit.
At matrimonyo.
Tulog pa si Ate Shin. Tulog.
Wala na akong inaasahan sa'yo. Wala ka na rin maaasahan sa akin. Misty, simula ngayong June twenty-one na sa K-Feels ng Heart of Asia.
Hello sa mga loyal viewers ng Heart of Asia. A heartful thank